Ano?
70 minutes. Ito ay, ano, maling binili ko. Eh!
Hindi na naman paparating na bagyo, maduduwa. Oo. Dahil.
Oh, sala.
Duduwa.
Duduwa. Aton lapid na naman.
Sala. Tapos na ang Christine. Ngayon, Leon naman.
Leon. Tapos an Christine, pakadto, ano, pakadto.
Oh, bumalik na naman.
Bumalik na liwat, may lumibot nga DUI, ato nagtitikad ako.
Sa iyo?
Ano, ato di mga
Ay, natuod ka, tagad kuan.
TikTok, oh, nagkakagawas ito.
Nagawan si Christine ni Leon. Kaya bumalik.
Mabalik adto. Kasi nga nako, ay, mag-iiha na lang ito tira, Papa.
Tapos na ako. Yan, oh. Kuha itong tantan.
Oh. Wala pa katak na kaon.
Di ko lang nag-uupod it nga kuan.
Ayaw. Ayaw ko, no.
Thank you, Lord, sa lahat. Thank you sa almusal.
Akala ko bread adi.
Ayan. Bye-bye. Ingat kayo. God bless you all.